Hello guys! Welcome to my channel. Ah, magandang umaga po sa ating lahat. Eh, ako po si Yolly Kidipo, O F W ng Dubai. Eh, ngayon po ay marami naman po kaming pagkain na hindi na namin kayang kainin dahil sa dami nga po. Salamat po kay Lord at madami-dami pong pagkain dito. So napag-isipan ko po na kausapin sila na sa mahigit na itapon yung pagkain dahil sa dami, dahil wala naman po ditong pakainin ng mga katulad sa atin, manok, baboy, mas uh, minabuti ko pong kinausap sila. Sabi ko, marami akong ano, nakitang construction sa labas, katapat ng ating bahay. Mas mabuti po natin sila bigyan ng pagkain dahil sayang po ng pagkain. So, okay naman sa kanila, natuwa sila nung ipinamimigay ko ang mga pagkain sa labas kasi nga po sa dami ng pagkain. So, kahapon po dahil marami din kaming pagkain, nagluto kami ng yun nga pong ulit na parang biryani. Different for biryani, like magluba. So, siguro nagsawa na po sila sa lasa dahil iba-ibang food po kami kahapon. So, sabi ko, kinausap ko sila, magigising ako ng maaga, paiinitin ko lahat at ibibigay ko sa mga construction worker po sa labas. Gumawa po ako ng milk tea. Uh, wait ah, papakita ko po yung milk tea. Ito po yung ano, ito po yung milk tea. Ako po niyan talaga gumawa ng milk tea. So, gumawa po ako ng malaking thermos at ipaiinom ko po sa kanila. So, sa tingin ko hindi po ito kakasya itong milk tea ko. Siguro magtitikto ako, gagawa po ako ng ano, milk tea. So, ang kanin po andyan, pinaiinit ko rin dahil kahapon po nga niluto. So, napakadami po ng niluto namin kahapon. Hindi naman po kayang ubusin dahil sila po patikim-tikim lang naman. So, mas madami pa nga ang kain namin. So, ako po naisipan ko talaga na kausapin sila at ipamigay kasi po wala naman ditong kapitbahay na kakatukin mo. Gusto mo ng milk tea, gusto mo ng... Ito po ay ano, ito po ay dates, uh, tamar. Ito po mga iba-ibang uh, <clears throat> chocolate, medyo madami po sa amin. So, sino po ang kakain nito? Yun. Hindi po ako mahilig sa matamis at kahit po mahilig tayo sa matamis, iwasan po natin kumain ng mga matatamis. Ayan.
Ayan po. So, ito pa po, may, may konti pa pong ginawa na parang uh, uh, biscuit yata. Kasi kumpleto po kami dito, may tagawa-gawa po kami ng mga pagkain. So, sobra-sobra. Thank you Lord dahil sobra-sobra ang pagkain namin dito. Sa loob ng isang taon ko po hindi ako dito nagutuman. Kaya proud po ako sa sarili ko. Okay lang po yun na napapagod, natural na yun kasi tumatanggap tayo ng sahod, diba? So, ganun. Parang wither-wither lang po ang ano laban natin. Ayan. Ito po ang laman yan. Ito po ay chickpeas. Ang tawag po nito dito sa Arabic ay hummus. Ito po ay talong. Talong po ito siguro inihaw tapos ni blender. Ayun. Tapos nilagyan ng mga cheese. Lahat po. Ito po ay pagkain almusal. Ito po ay uh, ito ay um, bawang. Ayan oh. Ito po ay pagkain almusal po ito. Ito mga to. Ayan. Pagkain pa almusal, uh, chickpeas. Ito po ay eggplant. Ito ay uh, uh, onion. Not onion, sorry. Uh, garlic. Ayan. Iyan po maliliit na yun. So, pinakita ko lang po ang laman sa inyo. Ito po ang ipamimigay ko ngayon. So, kung wala pong construction, wala. Wala. Ilalagay na lang po sa basurahan kasi sino naman po ang kakain. Kaya sabi ko, wag. Nagkataon lang po meron talaga dyan sa labas ng bahay namin nagko-construction. So, kahapon pa po ako namimigay. Ito naman po ay iba't ibang mga pagkain, pang uh, ano po ito, pang almusal. Meron po yung talong na ginawang parang parang peanut butter. Ayan po, ah, papakita ko po para makita nyo kung ano. Pang-almusal po ito, kompleto na po ito. Ito po ay binili talaga namin sa, binili po namin to sa restaurant. Hindi rin po naubos kasi napakadami po, bumili pa rin sila yon. So, ginawa ko kagabi dahil ang dami, inalagay ko po siya sa isang, ano, karton, sa isang box ng cake. Ayun, ayun o. Dito ko po siya inilagay para hindi po ako mahihirapan mamaya.
So, ang dami nilang pagkain, di ba? So, sayang kung itatapon. Huwag po tayong magsayang ng pagkain kasi napakahirap ng panahon ngayon. Kasalukuyan may COVID, napakahirap yung ibang tao, walang trabaho, yung iba walang kinakain, yung iba sapat lang, yung iba kulang. Eh dito sa amin sobra-sobra. Kaya minsan, sabi ko, wag natin sayangin. Kung may tirang kanin, kailangan natin isangag, i-fried rice para hindi po masayang. Ito kahapon lang po ito, promise. Kinain nila ng mga alas singko tapos ayaw na nila. Kaya sabi ko, ipamimigay natin kasi sayang.
Magandang hapon po sa ating lahat. Tanghali pala. Ito po ang pangarang pangalawang araw ko pagbibigay ng pagkain dito sa gumagawa sa labas. Kawawa naman po sila. Eh, madami naman pong pagkain sa bahay. So, minabuti po kong pinaalam at ibigay sa kanila. Ito po, yung mga pinamigay kong pagkain kanina, nakita nyo na kung ano-ano yung mga pagkain. Ito po yung mga
Lakad lang na naman. Ready na guys ang ipamimigay ko. Yan. Meron pa yung salad. May chocolate at may milk tea. Ready na po siya. Sana mag-enjoy sila sa pagkain kong pamimigay. Ayun. Sana guys, nagustuhan nyo ang vlog ko sa araw na to. Huwag niyong kalilimutan, ako po si Yolly ng Dubai. Sana po lagi niyong panunuorin ang video ko at huwag kayong magsawa. At paki-subscribe po at paki-click ng bell notification para updated po kayo sa mga ina-upload kong video. Ito po ang pangalawang araw po ng pagbibigay ko ng pagkain sa mga construction worker dyan po sa kalye kasi po gumagawa sila ng mga kanal para hindi po kami bahain. Dito po kasi malapit din po kasi yan dito sa bahay namin. So madami kaming binibili mga pagkain at iniluluto. Mas minabuti ko pong nakiusap sa kanila. Hindi naman masama kung ayaw nila, di hindi. Pero naging maganda naman ang usapan namin. Napaganda daw na idea ko kasi masasayang lang po kung itatapon natin sa basurahan. Magagalit si Lord. Kasi marami pong mga taong hindi kumakain sa panahong pandemic. Bye-bye and God bless. And I love you always.
Ito ka. Okay na ha.
Oh. Oh. sixty-three years old na po yan, si tatay. Kaya nyo ba yan?
Gayahin nyo boy, pagka makaya nyo, swerte na nyo boy.
Huwag nyo pong gagayahin. Rated S P G po yan. sixty-three years old. Oh.
Lalakad, lalakad.
sixty-three years old yan.
Boy, nasa ka?
Dito ako. Hari ng Sports Center.
Boy, oh, oh, oh.
Oh, oh. Hari ng Sports Center yan.
Ha? Ano ka, papakamatay?
<laughs> Oh, sixty-three years old yan, no? Kaya nyo ba yan? <laughs> Hindi napapagod. Oh. sixty-three years old yan. sixty-three years old. Oh, oh.
Tama boy.
Tama. <laughs>
Pagod ako. I-off mo na. Ha!